Natagpuan din namin ang isa sa pinakaunang tapsilugan dito sa Makati, na kahit sino atang tanungin namin ay dito talaga kami tinuturo.
Kaya nung umpisa pinagtatawanan nga yung Tapsilog kasi nga hindi maganda pakinggan nung una eh.
So kayo po yung naggawa ng pangalang Tapsilog?
Ewan ko lang kung may nakasabay ako, pero nung dito, hindi ko pa alam yun. Yun ang iniisip ko eh. Ibuo ko na lang yung tapa, sinangag, itlog. Ako pala si Daniel Francisco, may-ari ng Spare Strike. Inumpisahan ko yan 1985 na hindi pa Spare Strike, no? Tapos ginawa ko 1998. Graduate ako ng engineering, pero hindi ko ginamit. Kaya naisip ko tong ganito na kainan kasi wala akong pagkakita. <laughs> Wala talaga eh. Talagang kailangan kong kumita kaya naisip ko to. Wala akong idea nito. Dito kilala ako dito.
Oo.
Iba-iba ang tawag nila sa akin. Sa barangay, tawag nila sa akin, bossing. Sa mga pulis, tawag sa akin, Kuya Boy.
Matagal na kayo kumakain dito?
Opo.
Ano yung lagi nyo in-order dito?
Tapsilog. Tsaka yung bihon, tsaka yung bulalo.
Gano'n na po kayo katagal dito, ma'am, na kumakain?
Tagal na. Mga 17 years na rin. Paano-ano, pag madaling araw ang uwi, dito kumakain. Walang hindi taga-Bangkal na hindi nakakain dito sa Spare Strike.
At ayun guys, may papakilala nga pala ako sa inyo, Grain Smart Rice Coffee. Ito yung kape na gawa sa bigas. Napakadaming ano nito, kasamang gulay, may okralin, mangosteen, barley, tapos yung sweetener na ginamit dito guys is stevia. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakatikim at mahilig magkape, try nyo na to guys. Meron to available to sa blue, orange, and black apps. Sa mga naghahanap naman ng staycation guys, around Pasay o Parañaque lang, guys, try nyo dito sa Dream Stay yan guys. Napaka-affordable na ito. Meron sila 2BR, 1BR, tapos pwede sila mag-customize ng room para sa inyo. PM lang kayo guys, meron sila ditong White Sand Beach saka Wave Pool. Guys, itong Tapsilugan na to guys is 1985 pa. So mga 40 years na siya. So ganun siya katagal mga kababayan. So tikman na natin. Ito yung tapa niya. Nag-order din tayo ng daing, sisig, saka itong ano, bulalo. So ganyan yung tapa niya. Bloke-bloke. Hindi siya yung parang himay-himay. Ayan oh. Tikman natin. Wow, yung sinangag guys. Ha? Bawang. Oh. Yung lasa ng karne niya guys. Yung parang natirang adobo. Tapos ipiprito mo siya. Parang gano'n yung texture niya, no? Ang sarap. Hanggang loob. Oh, hanggang loob. Oh. Masarap talaga siya. Kung tutuusin, para tong comfort food na sa iba eh. Sarap. Meron din ditong laing. Tikman natin. Dito.
Medyo maanghang siguro to kasi may mga sili. Oh. Oh. Maanghang siya, guys. Pero solid. May natikman ako ang ano, luya. Sisig naman niya, guys. Yung sisig, guys, walang mayo. Pero may egg. Yung lasa lang talaga ng karne, yung tenga. Saka yung ano, parang pisngi yata to, yung batok. Yun na yung malalasa mo. Saka yung itlog. Ganun lang talaga. Tapos konti paminta. Ang sarap. Oh, tikman natin. Kamay na natin, guys. Madumi yung kamay ko, guys, kasi naglinis ako ng motor eh. Pasensya na, ah. Kung taga Makati ka, guys, at hindi ka pa nakakapunta dito, yun guys, punta na kayo. 24/7 naman to open. Try nyo yung tapa nila, Tapsilog. Ayan, guys. Napakasarap. Legendary na dito sa Makati.